Isang tanong naman po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba raw painumin ng tubig yung inahing baboy na naglilabor? Ang ating mga inahing baboy po, mga kaibigan, kapag sila po yung mga anak na, sila po muna ay ang mag-undergo ng labor process o yung kanila pong mga nararamdaman bago po sila manganak. Ang ating mga inahing baboy, sila po yung normal na manganak with the range of 109 to 119 days. Average of 114 days. So, plus 5 minus 5. Halimbawa po, mga kaibigan, kapag ating inahing baboy po ay manganak ng 114 days, yung kanyang paglilibor po ay dito po sa mga 111, 12, 13. Yan po yung time na sila po ay maglilibor. Kapag maglilabor na po ating mga inahing baboy po, mga kaibigan, sila po hindi mapakali. Sila po bangon ng bangon, kagat-kagat ng grills, sila po nagbabawas ng dumi, nagbabawas ng ihi. Kaya po, importante talaga, mayroon po kayong auto drinker. Nang sa ganon, sila po yung makainom ng tubig automatically kung kailan po nila gusto po, mga kaibigan. Yan pong advantage ng auto drinker. Kasi andyan lang po siya sa gilid, umiinom lang po yung ating mga inahing baboy kapag gusto po lang uminom ng tubig. Kasi po, kapag nauuhaw po yung mga baboy, siya po ay natural pong iinom ng tubig. Kaya dapat po, meron po kayong auto drinker habang naglilabor po yung mga inahing baboy nyo. Kasi po,